Mindoreñong vlogger baga. Ay, Aremandeng, si seamangyan. Follow nyo na. Guys, ang dami kong pagkain ngayon. Tingnan nyo. Ayan o. Yun, dami. May mga prutas pa. Galing kay Mayor. Choco Pie, galing kay Kian. At ito, yung paborito natin. Uy, ang dumi pala ng kuko ko. Pasensya na guys, uh, kakagaling ko lang kasi sa trabaho eh. Ayan o. Tapos ito, yung kanina pa natin tinitingnan. Iniisip ko kung YAKULT ba talaga to o anong tawag dito sa Japan ito. Ito yung aalamin natin ngayon. Kung YAKULT talaga to, panoorin nyo ang gagawin ko. Yon! Eto na mga marikoy at parikoy. Tingnan natin ngayon kung YAKULT ba talaga yung kanina. Ayan, syempre, kailangan natin ng tulong ni Google. Punta tayo sa Chrome. Tapos, search natin tong Google Translate. Tapos, ayan. Ito, pwede nating switch yan. English to Japanese. Ah, mali. Dapat Japanese to English. Tapos, pindutin natin yan. Parang camera. Oops, loading. Mahina signal ah. Ayan na. Ayan na. Tapat lang natin yan. Tapos mag-scan na yan. Uy. Love Yell. Di pala YAKULT to. Anong ibig sabihin ng Love Yell? Anong iba? Siyempre, pipicturean na muna natin. Mali-mali ah. Picturean natin para makita natin yung totoong result. Ayan. Ang dumi talaga ng kuko ko. Hmm, mali. Love Elf naman lumabas. Ulit-ulit. Ito. Ayan na. Ayan na. Picture natin. Love Yell, lactic acid bacteria that reach the intestines. Ah, parang YAKULT nga.
So, hindi mo lang yata naintindihan ang ibig sabihin.
Ayan oh. Ang galing. Pero hindi natin malalaman kung YAKULT talaga to. Iba pala tawag dito. Siyempre, tikman natin yan. Tikman muna natin guys para malaman natin. Ayan na, balik na tayo. Na, tikman natin guys tong ano, tong Love Yell ng Japan na parang YAKULT. Ayan, tikman natin. Uy, hindi pa pala bukas. Ano ba naman yan? Buksan muna natin. Ang hirap pag walang ano. Ang hirap buksan. Kagatin natin.
Mm. Ang hirap. Ayan, bukas na.
Wow! Amazing!
Ayan guys, tikman natin ha. Labiel ng Japan.
Mmm, ang sarap. Parang YAKULT.
Parang YAKULT din yung lasa. YAKULT naman yata talaga to eh. Labiel, Labiel pa. Thank you for watching. Yon!